Back, mga kumare kong kirit-kirit, another day, another vlog. Mga kumare kong kirit-kirit, as you can see, nakikita nyo, eh, meron na tayong kliyente for today's video, mga kumare ko. So yung sa gitna, first time client namin yan dito sa B&A Beauty Salon at yung hinahawakan ng jowa ko is repeater client, and then dumating na nga to sila tita dahil magpapa-regular rebond lang po yan at ito pong aking ginagawa is regular rebond din po yan, mga kumare kong kirit-kirit. Actually, lima na po ang ating major service for today's video, mga kumare ko. Kaya maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa B&A Beauty Salon. And then ito na nga, mga kumare ko, habang kinukulayan ni Jowa ang kanyang kliyente, syempre, divine, nakababad na rin ang iba natin diyang ginagawa, mga kumare kong kirit-kirit, di ba? So, ganun talaga tayo ka-flexible. Tatlo lang po kami dito sa aming salon, mga kumare kong kirit-kirit, divine. Kaya go for the go, mga kumare ko. Syempre, ayan, ber months na at naka-promo na naman po ang B&A Beauty Salon, mga kumare kong kirit-kirit. Kaya patuloy po kayong magmasid sa aking pinopost dahil talagang magbibigay tayo ng pa-Christmas sa promo sa ating mga kliyente, mga kumare ko, dahil kailangan talaga meron tayong promo, mga kumare ko, pagdating ng December at ngayong ber months nga, oo, mga kumare ko. At dumating nga dyan, mga kumare kong kirit-kirit, ang aking anak-anakan na si Francis at siya po iyang nag-video sa amin for today's video, mga kumare kong kirit-kirit. Talagang iikot niya yan ang camera dahil sabi ko nga, videohan mo kami dito, wala ka mang ginagawa, oy, <laughs> sas, bisita-bisita ka lang dahil, oh. Actually, vlogger din po yan. Paki-follow po si Francis. Do, i-flash natin dyan ang kanyang Facebook, ang kanyang Reels, mga kumare kong kirit-kirit. At nagba-vlog-vlog na rin po yan ang aking anak-anakan, mga kumare kong kirit-kirit. So, ang ginagawa ko na po na ito, ang ating huling client na pumasok, nagpa-Botox Gold po ito, mga kumare kong kirit-kirit, kasi nga yung buhok niya ay sobrang tigas na rin kasi dahil nga na-blackening shampoo po ito talagang, kaya dehydrated na ang buhok ng kliyente namin po, mga kumare kong kirit-kirit. So, di ba, busy-busy tayo ngayon for today's video, mga kumare ko. Medyo kalmado pa ang salon dahil nga unti-unti pa lang sila nagsipagpapasukan ngayong ber months, mga kumare kong kirit-kirit. At i-ready na natin ang ating katawan, mga kumare ko, dahil siyempre mapasabak tayo sa bardagulan talaga, mga kumare ko. At kailangan natin mag-stock na ating pangmalakasang mga gamot, mga kumare kong kirit-kirit, para sa ikagaganda ng ating mga kliyente. Nga, mga kumare kong kirit-kirit, sa mga gustong paganda ngayong ber months, pwede na kayong pumunta dito sa B&A Beauty Salon, mga kumare kong kirit-kirit. Dahil nga sa month ng October 22 hanggang November 3 ay wala po. Ako mismo at saka si Jowa wala. Andito lang po ang aking ate na yan, na siya po ang magmamanage ng aking salon at kukuha po tayo ng isa pang hairdresser na makakasama niya po dito sa B&A Beauty Salon, mga kumare. Thankful tayo, mga kumare ko, kirit-kirit, sa araw-araw dahil araw-araw din ang pasok ng ating mga kliyente, mga kumare ko. Mga repeater na to usually ang mga babalikan dito sa akin, mga kumare ko, para magpaayos nga ulit ng kanilang buhok. Siyempre nakakatuwa, di ba? Yun ang dapat nating alagaan ng ating mga kliyente, mga kumare kong kirit-kirit, dahil sa napakadami ng hairdresser ngayon na naglipana.
Sa lupalop ng sangdaigdigan ng sangre. Charis! Thankful ng sobra ang BNE Beauty Salon, mga kumare kong kirit-kirit. Since day one talaga hindi kami nawawala ng kliyente at marami talaga nagtitiwala sa amin, mga kumare kong kirit-kirit. Hayaan nyo at lalo pa namin pag-iigihin ang aming mga kaalaman pagdating po sa pagpapaganda ng inyong buhok, mga kumare kong kirit-kirit. Dahil ang gusto ng BNE Beauty Salon, mga kumare kong kirit-kirit, lahat tayo maganda, lahat tayo masaya, mga kumare kong kirit-kirit. Kaya ano pa <laughs> inaantay nyo? Visit BNE Beauty Salon, mga kumare ko. Ang salon na pangmasa, mga kumare ko, dahil hindi kami nagbibigay ng overpriced, mga kumare ko, dahil alam namin yung cost of living dito sa ating bayan. Kaya nakadepende po yan sa ating pag-uusapan at nagbibigay po kami ng malaking konsiderasyon and then discount po sa ating mga client, mga kumare ko. Mga kumare ko kirit-kirit, naka-steady na ang ating camera dahil ang aking anak-anakan ayun nasa harap, nagpapaganda na, nagchichikahan na, mga kumare kong kirit-kirit. Napagod nang mag-video, mga kumare kong kirit-kirit. Divine. So ayan, naka-steady na lang po ang ating camera for today's video, mga kumare ko. At patapos na rin po tayo sa ating mga gawain dyan for today's video, mga kumare ko. Divine. Kaya ito na nga, mga kumare ko kirit-kirit, abangan nyo ang kanilang mga final result ng kanilang buhok-buhukan, mga kumare ko kirit-kirit, dahil patapos na nga yan, mga kumare ko. At syempre, isa-isa na natin ipakita sa inyo ang kanilang final result, mga kumare ko. So ito na ang unang ating kliyente. Ang ginawa dito, rebond with argan oil, mga kumare ko kirit-kirit, at natrima na rin natin ang kanyang previous na bleach color sa kanyang buhok, mga kumare kong kirit-kirit. So pinababa niya muna bago niya pinarebond ang kanyang buhok, mga kumare ko. At nag-advise tayo ng mga dapat niyang gawin sa kanilang bahay dahil nga sensitibo pa rin ang kanyang buhok, mga kumare kong kirit-kirit. So syempre hindi na natin tinaasan ang kanyang gupit dahil gusto niya rin nga mapapanatili ang haba ng kanyang buhok, mga kumare kong kirit-kirit. So ito na naman ang isa pang kliyente namin na nagpa-touch up ng color and then syempre rebond ang rootings, then napa-Botox Gold, mga kumare kong kirit-kirit. Ang ating loyal customer since day one, si Miss Shahaini. And then ito na ang ating regular rebond na isa, mga kumare kong kirit-kirit. Di ba kung nakikita nyo, talagang napakaganda ng buhok dahil virgin hair to since bata pa siya, hindi pa naparebond ng buhok niya. At ito na nga ating Botox Gold, mga kumare kong kirit-kirit. Kung nakikita nyo, buhay na naman ang buhok ni Nakshi. Siyempre, nag-advise tayo kung paano alagaan ang kanyang buhok. Dahil mahirap talaga mag-alaga ng buhok, mga kumare ko, di ba? Pag nagpaganda ka, kailangan talagang maalagaan mo rin. At ito na nga ang ating last and regular rebond, mga kumare ko kirit-kirit. Thank you so much for watching. Love ya!